After nga ng nangyaring pananalasa ng bagyong ito, Carina at ng Habagat, ay kumustahin po natin kung ano yung mga, parang may mga balak din ba ang Tingog Party-list? Bagamat siyempre ay hindi naman karamihan ng yung mga constituents natin sa bahagi ng Visayas region ay apektado. Meron ba kayong para mga ginagawa rin o gagawin na mga relief operations, pagtulong sa mga sinalanta ng kalamidad, Congressman Jude, sir?
Hello. Sa totoo lang ho, nagdadalawang linggo na po tayo nagre-relief operation.
Ayun.
Bago pa man ang SONA, nung nananalanta nung baha doon sa Mindanao, ano, nandun yung ating mga kasamahan sa Cotabato, sa General Santos. Tuloy-tuloy po ang kanilang relief operations. Isang linggo din po yun na medyo umulan doon, no? Malakas ang ulan. Kahapon po, ano isang araw, nung araw mismo ng malaking baha sa Manila, mga tanghali pa lang ho, tayo ay nagsimula na magbigay ng hot meals. Meron po tayo mga 4,000 mga individual na nabigyan na nasa evacuation center sa bandang Marikina. Kahapon naman po, mga 9,000 katao ang ating nabigyan ng tulong mula po sa iba't ibang bahagi ng Quezon City, sa Gulod, sa Bagong Silangan, sa Tatalon, at sa lungsod po ng San Juan. Yung mga evacuation centers po ang ating pinuntahan. Kasama din po natin kahapon ang ating butihing speaker, si Speaker Martin Romualdez. Siyempre, pinapauna ng ating speaker ang mga nasa evacuation centers na makabalik na sila sa normal nilang pamumuhay sa pinakamabilis na panahon. You know? We're making sure that they are back in their homes. Meron po, so simula, tuloy-tuloy pa naman ho ang aming relief operation. Siguro mga isang linggo pa to dito sa Metro Manila. At ngayong linggo, meron din tayong payout ng financial assistance sa mga kababayan nating nasalanta, lalo na yung napunta ni Speaker Romualdez kahapon. Meron po tayong ibibigay na ipapaabot sa tulong po ng ating mga kasagabay sa DSWD.